Teka, ano ba damit natin? Eh di ang tradisyonal na damit ng Brunei Darussalam. Ano ba ang Brunei Darussalam? Hmm, bahala ka dyan. Teka, teka, huwag ka mag-alala. Nandito naman si Ezekiel.
Ano ba yung problema nyo?
Ito si Daniel eh. Siya naman nagbisita sa Brunei Darussalam. Di naman niya alam.
Ikaw pala nagbisita, hindi mo alam. Suot-suot ka ng ganyan. G E G sa'yo, Perd. Bahala ka dyan.
Ano ba problema nila?
Hay nako, ano ba kasi talaga yung Brunei Darussalam?
Konnichiwa, you got the weapon?
Yes, I have the weapon. Do you have the goods?
Yes, I do.
Thank you.
Punong kawal! Kunin ang babae ito at hagupitin! Handa! Fuego!
Wag ba! Wag ba! Andiyan na yung mga kalaban!
Kanino ang asawang ito?
Bitawan mo ang asawa ko!
Ikaw, gusto mo ba palaya ikaw at ang iyong asawa? Ako ay iyong kalabanin sa larangan ng espada.
Walang batas-batas dito!
Wala kayong batas dahil ako ang gagawa nito. Tingnan niyo ang nangyari sa kanya! Ganito din ang mangyayari sa inyo sa di pagsunod sa akin!
Ikalawang Pandaigdigang Digmaan, nineteen forty-one to nineteen forty-five, ang mga Hapones ay sinakop ang Brunei at ginawa itong base militar at pangkalakalan ng mga langis.
Noong eighteen eighty-eight, opisyal na naging protectorate ng Britanya ang Brunei. Ibig sabihin, hindi tuluyang sinakop ito bilang kolonya, pero nasa ilalim pa rin ng pamamahala at proteksyon ng Britanya ang Brunei.